Sentimiento ng publiko kaugnay naman sa pagbabalik ng Pilipinas sa ICC, pakikinggan ni Pangulong Bongbong Marcos. Report mula kay Radyoman Chanel Salazar.
Bukas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pakinggan ang sentimiento ng publiko kaugnay sa muling pagsapi ng Pilipinas sa International Criminal Court. Ito ang pahayag ng palasyo kasunod ng resulta ng OCTA Research Survey na nagsasabing mas maraming Pilipino ang pabor sa muling pagpasok ng Pilipinas sa ICC. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, bagamat hindi pa muling napag-uusapan sa palasyo ang issue, bukas naman ang Pangulo sa mga saloobin ng taong bayan. Pero abangan na lang anya ang mga susunod na araw kung ano ang magiging opisyal na posisyon ng Pangulo sa naturang usapin.
Sa ngayon po ay hindi pa po natin napag-uusapan yan, hindi pa po nababanggit ng Pangulo. Pero yung ganito mga sentimiento po ng ating mga kababayan ay dinidinig naman po ng ating Pangulo. So tignan na lang po natin sa mga susunod na araw kung ano po ang magiging saloobin ng Pangulo sa pag-rejoin sa ICC.
Si Palace Press Officer Claire Castro. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Chanel Salazar, TatakRMN.